Hello po, it's me, Kuys Denver. Ngayong araw nga po ay nagpapasalamat ako at sobrang saya ko po dahil matutupad ko na po yung isa sa pangarap ng aking pamilya, lalong-lalo na po ni Papa. Dahil kung nakaraan po, kung napanood niyo po yung pagbili natin ng bagong bilis ng tulin na Broom Broom. At eto po yon. Naiiyak na ako.
Bagay motor ni Jaya. Masarap ko na dyan.
Eto na yung next year. Eto na yung...
Sinabi ko na kaya na eh.
Ano? Diba? Success. At yun nga po yun. At syempre, kung may bago po tayong bilis ng tuli na brum brum para makasakay po ang ating pamilya, kailangan po ng kolong-kolong. Kaya ngayon po, magkasama po kami ni Papa dahil bibili na rin po tayo. Hihi. Bye-bye! Alis muna kami. Ayan. Kaya mag-i-step to the left, step to the right na po tayo papunta sa bagong bilis ng tuli nating brum brum.
At eto na nga po, iwanan muna namin yung munti naming tahanan, papaalis na naman po kami. Bye-bye! Brrr. Makalipas po ang kalahating oras naming bumiyahe, nakarating na po kami dito sa bayan ng Bongabon at dito po kami magpapagawa ng kolong-kolong. Marami nga po ditong pagpipilian pero kahapon po ay meron na kaming nagustuhan dahil pinaghanap ko na po kahapon si Papa at eto nga po yung napili niya kaya inaayos na po.
At eto na po yung kolong-kolong na bibili natin.
Para hindi na nga po makalimutan, inabot ko na po kay Papa yung pambayad tapos inabot na din po ni Papa kaya ayos na po, fully paid. Wow, English yun ah. Ang inabot nga po ng kolong-kolong ay nasa 20,000 at share ko po na hindi talaga inaasahan na pagtapos kong mabili yung brum-brum na para kay Papa ay makakabili na agad ako ng kolong-kolong. Dahil alam nyo naman po na hindi naman kami ganun na mayaman at yung brum-brum pong binili ko kay Papa iipon ko po ng halos isang taon. Kaya yung sa kolong-kolong po ay hindi ko pa po talaga sana kayang bilhin dahil hindi na po kaya ng budget at kulang pa po yung naipon ko. Pero isang araw po may mabuting loob na kumausap po sa akin at nagulat po ako dahil may ibinigay po sa akin kaya naisip ko po na idagdag na lang sa ipon ko at bumili ng kolong-kolong para hindi na po kami nahihirapan pag bumabiyahe. Kaya sa may mabuting loob po na tumulong sa akin, kilala nyo na po kung sino kayo at sa inyo pong lahat walang sawang pasasalamat po lalo na sa ating Panginoon sa lahat ng blessings na ipinagkakaloob niya sa amin. Kaya sobrang saya ko po at sobrang nakakataba ng puso dahil sa araw-araw ko pong pagtsatsaga at pagsusumikap sa takbo ng buhay ay unti-unti ko na pong natutupad ang mga simpleng pangarap ko para sa aking pamilya.
At mairegalo ngayong paparating na Pasko ang bagong bilis ng tuli naming brum brum na onting oras na lang ay magkakaroon na ng kolong-kolong na hindi na masyadong mahihirapan pag bumabiyahe at hindi na kung san-san pa pupunta para maghanap ng mahihiraman. Dahil yung una po naming brum brum ay sobrang laki po talaga ng sakripisyo niya sa amin at nagpapasalamat po ako sa kanya. Dahil madalas po kahit nahihirapan na sa biyahe at may problema ay wala po kaming magawa kundi gamitin namin siya. Kaya ngayon po kahit papano ay mapapahinga na ang unang bilis ng tuli naming brum brum. At ang madalas na po nating makakasama ngayon sa lahat ng pupuntahan natin, malapit man o malayo, ay walang iba kundi ang bagong bilis ng tuli naming brum brum na meron ng kolong-kolong. Share ko po na ang balak ko po talaga na unang puntahan pag nagawa na ay sa ibang bansa. Biro lang po. Ang balak ko nga po na unang puntahan pag nagawa na yung brum brum namin ay bisitahin po ang mga lolo't lola namin sa Pangasinan dahil kami po na mga taga Nueva Ecija ay ilang taon nang hindi nakakapunta sa kanila. Na-welding na nga po kaya ang ikinakabit na lang po ay tolda, upuan tapos pintuan, kaya sinubukan ko na pong sumakay kung kaya ba yung bigat ng malakas kong braso. May muscle yan. Nakakatuwa nga po dahil yung pinapangarap ko po na itsura ng kolong-kolong ay ganun po yung kinalabasan. Tapos ang maganda pa po ay hindi na masyadong kailangan na maglagay ng harang pag umaambon dahil may tolda na po yung gilid at may pintuan tapos kulay itim po yung upuan para hindi dumihin. Tapos ang ipinakabit ko naman po sa harapan ay clear windshield. Wow, English yun ah. Ang ipinakabit ko naman po sa harapan ay clear windshield dahil bukod po sa hindi kami sanay na hindi nakikita yung dinadaanan ay makakapag-video po ako sa loob ng mas malinaw. At makalipas po ang alas 9 hanggang alas 3 namin naghihintay, eto na po ang bagong bilis ng tuli naming brum brum na may bagong kolong-kolong. Ah, you know, ganun sana. O, di ba? Gwapo na po yung brum brum namin.
Pagawa na kayo sa Mike Sidecar. Shoutout sa mga ano, mga customer nating daan-daan na.
Basta tandaan lang po natin palagi na huwag tayong mapagod na mangarap, samahan ng sipag at tiyaga dahil ang mahalaga ay importante. Ang importante, mabagal man ang proseso pero umuusad tapos wala tayong tinatapakan na iba at lumalaban tayo ng patas. Ngiti lang, para pogi. Hanggat may sumusuporta pa, patuloy lang tayo hanggang maabot ang munting pangarap at makatulong po sa mga nangangailangan. Sabi nga po, malayo pa pero malayo na at patuloy po tayong magbibigay ng saya at inspirasyon lalo na sa kapwa ko may kapansanan. Pag gusto, may paraan. Pag kaya, wag na po natin iasa sa iba tsaka pag kaya nila, dapat kaya din natin pero sa sariling pamamaraan. Mayayari na nga po pala yung video. Salamat sa panonood mo. Sana nag-enjoy ka. Hindi ko nasayang yung load mo. Kita-kita na lang po tayo sa susunod na video.